Hello guys, good morning. Mainit na umaga sa lahat guys. Mainit na naman guys. Ayan. Ito guys, yung mga saging dito guys, oh, nalalanta na, natutumba, natutuyo. Ayan, dahil sa sobrang init. In dito guys, yung na walang araw, medyo nabubuhay pa. Pero yung iba guys, nalalanta na dahil sa sobrang init. Yan. Yan ka ano guys, kainit dito sa Zambales. Kusa na silang natutumba dahil natutuyo. Ayan. Ayan guys. Hirap talaga pag tag-init guys. Yan. Ayan pa oh. Halos wala ng mga dahon guys. Dahil sa sobrang init. Ito malapit na rin to. Pag hindi maabutan ng ulan. Sana magtag-ulan na para ma makarecover yung mga saging dito. Kawawa, payatot na guys dahil sa sobrang init. Okay guys, bye bye na. Kasi malapit na naman ang simula ang aming trabaho. Yan, paalam.